Nanakaw ba o nawala ang inyong cellphone o laptop o kahit anong gadget? Pwede po natin yang i-locate in real time. Basta po may Gmail po tayo and password. At yung Gmail na yon ay nakalagin po doon sa may device na nawala o nanakaw. Ang gagawin nyo lang po ay pupunta po tayo sa may Google. Hanapin nyo po ang inyong Google. Then, isa-search nyo po dito sa taas ay google.com. After po nun, pupunta po kayo dito sa top to the right corner. Pipindutin nyo po yung icon nyo. Then, pipindutin nyo naman po yung Manage Your Google Account. Ganun po, alam naman po natin nagkakanakawan ngayon, di ba? At minsan nagkakawalaan, masyado na tayo makakalimutin. Then after po nun is ida-down lang po natin. Scroll down, then pipindutin nyo po yung dito lang pala sa gilid yung security. Then scroll down po, hahanapin nyo po yung find a lost device. Pagkapindot nyo dyan, makikita nyo po yung mga device na gusto nyo hanapin. Kunyari, ito po. Then, pindutin nyo lang po yan. Then, after nun, may lalabas po na mapa. Ito po ay kung gusto nyong i-locate yung cellphone nyo. Ayan po. Kunyari, nanakaw, yan po. Yan po yung gagamitin nyo. Kapag naman po ay na-misplace nyo lang sa bahay nyo, pipindutin nyo tong play sound. Then, ayun po, nag-ring. Bali, hanggang doon na lang yung video natin. Thank you, salamat, and enjoy!